Lala, mamaya sa bahay muna mag-stay si ano, doon muna siya sa taas.
Sino?
Si Marlon.
Dito sa bahay?
Oo, diyan siya bababa mismo. Itututok ko diyan sa baba, sa labas. Tapos diretso muna siya doon sa taas. Kaya dapat sila ano, sila Lerma saka yung mga anak niya, hindi niya hindi nila makikita dapat siya. Kaya bago kami dumating diyan, tatawag ako sa iyo na malapit na kami. Mayroong pupunta sa inyo, si Ate Raquel o si Clay. Puntahan niyo si Lerma muna sa bahay niya para hindi lalabas pagdating namin.
Wow.
Kala, kala nyo ah, kala nyo ah, may special guest.
Hello guys! Today's vlog po, nakaisip po ako ng uh, prank or big surprise po sa aking pamilya. Kasi uh, this coming September one ay ako po'y lilipad at babalik po sa ating bansang Pilipinas. And ito po ay gusto ko pong maging big surprise po sa aking, uh, aking asawa, sa aking mga anak, sa aking pamilya, na hindi po nila alam na ako po'y uuwi sa ating bansang Pilipinas. So gusto ko silang sorpresahin. Gusto ko silang masiyahan sa aking pag-uwi. Hindi ko kasi sinasabi na uuwi po ako. Ang sabi ko lang ay may, may problema or ayaw ako pauwiin ng aking boss para magbakasyon. Yun lamang po. Kaya lungkot na lungkot po ang ating, uh, ang aking may bahay. Yun na hindi po ako makakauwi. Kaya yun. Kaya guys, abangan nyo at tatawagan natin yung kapitbahay namin na si Ma'am Zen na magiging kakuntsaba ko. At sila rin yung susundo sa akin. May sasakyan kasi yun sila. Sila yung susundo sa akin sa airport sa uh, Ninoy Aquino in this coming September one. Pero ang dating ko po ron, September two sa, bansa, sa ating bansang Pilipinas. Kaya abangan nyo po ito. Kakaiba to. Tatawagan ko po ah. Sige, dyan lang po kayo.
Hello?
Hello ma'am, hello.
Oh.
Hello po.
Ano?
Ayan, kamusta po kayo?
Mabuti. Sige, sige.
Basta ano po, uh, ganito na lang po yung magiging ano, magiging plano po. Kasi uuwi ako itong September one, tapos uh, gusto ko pong sorpresahin sila. Mag-iina ko. Ang yun nga, hindi nila alam na uuwi ako kasi sabi ko nga, ano, hindi ako maka, pinayagan ng boss ko na makauwi. Yun. Tapos, yun nga, medyo malungkot na si Missus <laughs> na hindi na ako uwi.
Pero, yun, uh, nakaisip nga ako na, ano, na i-prank o ano, i-surpresahin ko sila sa birthday, sa birthday ni Faith. Kasi isasabay, isasabay nga yun sa celebration niya sa September one. So yun ma'am, gusto, gusto ko kayong ano, uh, kakumtsabahin na kayo na lang po ang susundo sa akin.
Oo. Oo.
Di ba may sasakyan naman po kayo?
Oo, may ano.
Yun. Kaya, yun po. May dala po kasi ako mga ano, mga tatlong bagahe siguro yun. Isang T V fifty-five inches. Tapos, yun, dalawang bagahe ganyan.
Oo. Sayang naman yung T V yung malaki. Nasira na.
Kaya nga po. Kasya, kasya po ba yun, ma'am, yung fifty-five inches sa ano nyo, sa sasakyan?
Oo naman. Kahit pa sixty inches yan or seventy inches.
Ah, sige po.
<laughs> Lagay sa likod.
Hmm. Sige po, ma'am. Yun na lang po. Ang, ang dating ko po kasi, morning ng ano, ah, uh, morning ng eight or nine, ganyan.
Ah, eight or nine. Oh, baka si kuya mo na lang ang ano. Si kuya mo na lang ang susundo sa'yo kasi may, may ano na ako. May pasok.
Hmm. Ah, may pasok ka pa po nun.
Oo, tamang-tama yung ano, tawag dito.
Kinabukasan po kasi yun, ano, Saturday tingin ko ah.
Wait lang, tingnan ko yung ano.
Saturday po ang dating ko nun eh.
Saturday ba?
Saturday po ang dating ko. Kasi,
Ah, oo nga. Friday. Ah, Friday ang dating mo.
ang alis ko po kasi dito, ang alis ko po rito September one ng gabi.
September one. Ah, September two ka na.
Uh, September two po ako darating.
Dapat nandito. September two kang dapat dadating.
Ayun po, pwede po kayo. Kaya yun nga po yung naisip ko Sabado eh.
Hmm. Sige, sige.
Sige po, yun na lang po no. Tayo-tayo lang po ma'am.
Ah,
Wala pong ano. Si Kuya at saka ikaw lang po makakaalam. Salamat po ma'am.
ah sige, sige.
Sige po.
Okay. Ingat ka.
Sige. Okay po, salamat po. God bless po. Mga kasadik, nandito na tayo ngayon sa Hamad International Airport. Pasok na tayo sa loob. Sa loob na tayo. Ayan. Yun, doon tayo sa number four. Ayan, dito tayo.
Let's go!
Ladies and gentlemen, welcome to Manila, Philippines, where the local time is twenty-three minutes past the hour of eight in the morning. For safety, please remain seated with your seatbelt fastened until the aircraft comes to completely stop and the seatbelt sign has been switched off. Please take care when opening overhead storage compartments and ensure that you have all your personal belongings and travel documents with you should disembark the aircraft. Remember that smoking is not permitted until you are within designated smoking area. Thank you for choosing to fly with Qatar Airways and One World Alliance. It's been a pleasure taking care of you today. Qatar Airways, going places together. Ladies and gentlemen, in order to ensure a smooth disembarkation process, we ask that you remain seated until the row ahead of you has been vacated. We thank you for your compliance.
Hindi naman kayo mag-ano. Mag ano ako ng
A few inches later.
Hello guys! Ayun no. Nandito na tayo ngayon sa Ninoy Aquino Airport. Nasa bansang Pilipinas na tayo. Ayan ang mga O F W, mga balikbayan. Ayan sila. Mga kasabayan natin. Welcome back, Philippines. Dito na tayo.
Mga kasadik, uh, nandito tayo ngayon sa ano, pag-pick ng ano, ng ating uh, luggage. Yan, nandito yung mga iba, nag-aantay na rin sila ng pag-pick ng luggage. Nandito na tayo ngayon. So, antayin na lang natin yung luggage natin na makuha. And yung kapitbahay ko nga po pala na susundo sa akin, eh, aantayin na natin. Tingin ko nag-aantay na yung kanina pa. So, nakarating tayo dito sa Ninoy Aquino uh, Airport ay around eight thirty-five A M. So, yun, antabayanan nyo. Dahil uh, today po yung birthday po ng aking uh, anak na si Prescious Faith. And uh, sama-samang celebration na rin po sa aking wife, uh, birthday nung nakaraang uh, August twenty-seven. So yun, may big surprise tayo. Hindi nila alam na parating ako ngayong araw na. So yun. Sige, kaya antabayanan nyo matapos ang video. Yan, kuhain natin luggage natin. Ayun na guys, makukuha na natin yung ating luggage. Nakikita ko na yung ating luggage. Ayun. Ay, hindi pala. Kasi nilagyan ko yun ng ribbon eh. Akala ko yan na. Ayun na mga kasagip. Ito na yung atin mga kasagip.
Yes!
Yun, kuha na rin. Let's get it on. Yung T V na lang. Ayun guys, nakuha na natin ating T V Samsung. Yun. Ating gitara. Yan. Sige, makikipag-meet uh, na tayo sa ating kausap. Ready to go home na tayo. Ito yung kapitbahay namin guys. Ayan. Ito yung ating nagsundo. Actually, yung kausap ko yung asawa niya guys. Yun. Pero siya yung nagsundo sa akin kasi siya yung driver. Siya yung uh, nagda-drive ng car nila.
Dito na.
Okay. Yun o. Ayan o. Ayan guys oh. Ito yung kausap natin. Si Ate Zen. Yan. Oh, di ba? Ayan oh. Ayan yung kausap natin guys. Ayan. Si Ate Zane. <laughs> Yun. Sige. Magbibiyahe na tayo. Papunta na tayo sa bahay namin. Sige.
Lala, mamaya sa bahay muna mag-stay si ano, doon muna siya sa taas.
Sino?
Si Marlon.
Dito sa bahay?
Oo, diyan siya bababa mismo. Itututok ko diyan sa baba, sa labas. Tapos diretso muna siya doon sa taas. Kaya dapat sila, pero sila Lerma saka yung mga anak niya, hindi niya, hindi nila makikita dapat siya. Kaya bago kami dumating diyan, tatawag ako sa iyo na malapit na kami. Mayroong pupunta sa inyo, si Ate Raquel o si Clay. Puntahan niyo si Lerma muna sa bahay niya para hindi lalabas pagdating namin. Kwentuhan niyo lang muna.
Ah, bantayan lang, bantayan.
Oo, kwentuhan niyo. Basta bantayan niyo yung pintuan nila para hindi lalabas.
Ah, oo.
Parang,
Puntahan mo na lang kaya. Pupuntahan mo na ni Clay at saka mo doon sa bahay nila.
oo, parang kukwentuhan lang.
Tapos chat, chat, chat.
Oo, tapos pag, pag ano na, kapag nakababa na si Marlon, oh, di pwede nang ano, pero huwag niyong sabihin, huwag nilang sabihin na nandyan na siya, ay nandyan siya.
Okay, tapos Oo, tapos,
Tapos, kung ano yung ipiprepare niyong pagkain, i-prepare niyo na, tapos pag magkakainan na daw, doon siya lalabas.
ah, tapos kakain doon si Lerma.
Ewan ko. <laughs> Basta uh, kung saan nyo prepare, di, di ba, kahit sa bahay nila, di mas maganda para ano, bababa na lang, o darating na lang siya. Pag kumakain na, o nandyan na siya sa pintuan nila, o, di okay.
Pwede, pwede. Tapos maghintay kayo.
Ha?
Oo. Yes.
Uh, yun yung ano ah, yun yung gagawin natin. Sige, tawag ako ulit mamaya pag malapit na kami, nasa Skyway na kami.
Hello? Ah, okay na, naubos na.
Ayun guys, nandito tayo ngayon sa ano, Goldilocks. Bibili tayo ng cake ng aking mag-ina. Ayan o. Nili, ano, nilalagyan niya, pinapaganda niya, nilalagyan niya ng lettering na. Wow! Ang ganda niya.
Wow.
Gustong bumili ng cake dyan. Dito lang kayo sa Goldilocks.
Few inches later.
Andyan na, dala na ni.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Ano masasabi mo?
Happy birthday, happy birthday, and the star from tonight. Happy birthday to you.
Wala, pinatay mo naman. Kaya sabi ko eh. Ala! Oy!
Ito, puyutan mo.
Yakapin mo si daddy mo! Hindi mo...
Lagyan ng ilaw. Ano Kisses, daddy!
Ibaba nyo na, ibaba nyo na dito.
Oo, oh, di ba?
No, no, no.
Picture ka namin! Family!
Family, picture muna.
Oh, ayan na. Oh.
Family picture!
Kanta uli. Kanta, oh.
Happy birthday to you!
Day.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you!
Oh, wish na muna. Oh. Oh, ayun na muna. Faith. Sige na.
Wait! Ay, sus!
Ibro mo na. Wish ka muna. Mag-wish.
Mag-wish ka muna.
Ano mag-wish?
Wish. One. Yay! Sige pa!
Lahat yan.
Yay! Ah! Yes! <laughs>